At ito po ay live na kuha mula po dyan sa bayan ng Santa Cruz kung saan po ay uh, ipamamahagi ang mga donasyon mula po sa tanggapan ni Vice President Leni Robredo. At kasalukuyan pong kasama natin dyan sa field ang ating pong correspondent na si Dave Bautista, gayon din po si J M Forcado. Ito po ay live na kuha mula po dyan sa bayan ng Santa Cruz. Dave, kumusta? Anong nangyayari dyan sa area?
Ngayon kung mautal ka.
Baka pagtawanan ako.
O tapos?
Your face lights up the sky on the highway.
Marinduqueña. Halika na at libutin ang isla ng may gandang nakakahalina. Mag-enjoy, magsaya, mag-impake ka na. Isama ang buong pamilya at lahat ng mga katropa, tayo na at libutin ang isla. Sa puso ng Pilipinas, halika. Ihanda ang iyong mata sa mga tanawin kay ganda, paraiso ng Katagalugan, ikaw ay nag-iisa.
Minamahal ko na probinsya, aba namiss kita. Limang taon akong nawalay sa iyong pag-aaral.
Ayan, sa muli po mga kababayang Marinduqueño, ha, live po ulit tayo dito sa uh, Municipal Health Office ng Santa Cruz. At kasalukuyan po nating uh, ibinibigay sa ating mga frontliners dito sa Municipal Health Office ng Santa Cruz ang ating pong personal na ni-request na ang uh, mga face mask at uh, alcohol po mula po sa opisina ni Vice President uh, Leni Robredo, uh, under po ng Angat Buhay program ng Office of the Vice President. At uh, sa mga oras pong ito may kakapanayam, kakapanayamin po tayo mula po sa Municipal Health Office ng uh, Santa Cruz po para magbigay po ng kanilang mensahe at pasasalamat sa ating butihing Vice President. At uh, muli batiin po natin ng isang belated fifty-fifth birthday ang ating uh, minamahal na Vice Presidente Leni Gerona Robredo.
Happy birthday po, uh, Vice President. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, ang bigay niyo po sa amin ay napakalaking tulong po para sa amin po mga frontliner dito po sa Municipal Health Office Santa Cruz R H U one. Uh, kaya dito po kasama ko po ang aking pong mga ang nurse na at saka po ang aking mga midwife, uh, ang aming pong sanidad, uh, kasama rin po namin dito. At uh, ito po ay napakalaking tulong. Uh, maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. At uh, belated happy birthday po sa inyo. Uh, sa amin pong mga kababayan, uh, sana po ay wag tayong pasaway. Wag po tayo lumabas ang bahay kung hindi, na, hindi kailangan upang maiwasan po natin ang pagkalat ng sakit na COVID nineteen na kung saan po ay kumikitil ng maraming buhay. Uh, nagpapasalamat po kami sa amin pong uh, uh, bayan ng Santa Cruz, uh, sa mga tao po na uh, naniniwala at hindi po nagpapasaway sa amin at sa amin pong mga uh, task force. Uh, sila po naman ay medyo, uh, sa ngayon po ay medyo, kami naman po ay walang kaso dito. Uh, sana po ay ito ay magpatuloy-tuloy hanggang sa po ang ating uh, quarantine. Maraming salamat.
Yan, sa muli po mga kababayang Marinduqueño, ha, ang live po na ito ay uh, hatid sa atin ng Marinduque News Network, uh, gayon din po ng Lucky seven T V. At uh, sa muli po, nagpapasalamat po ang opisina na ni Vice President uh, Leni Gerona Robredo sa mga kababayan nating Marinduqueño. At sumasaludo po ang opisina ni Vice President Leni Gerona Robredo sa pamamagitan po ng Buhay Program, sa lahat po ng ating mga frontliners at uh, Paalala po sa ating mga kababayan, lagi pong mag-ingat at sundin po ang mga paalala ng ating uh, pamahalaan para sa ating kaligtasan. Maraming salamat po. Ito po si J M Mercado dito po sa Santa Cruz Municipal Health Office.
Uy, idire-diretso na natin ang mga pagbati.
Mga Katagalugan,
Salamat J M dyan sa bayan ng Santa Cruz, live na live.
limang taon na kong nawalay sa iyong pag-aaral.
At kasama si Dave Bautista.
Sa polusyon at may buhay na mapayapa ang hangin.
Batiin na rin natin yung mga kababayan natin na nakatune in pa rin.
Batis kita ng mga ibong nagtitipon sa mayamang kalikasan.
Ellen Rogelio, Evie Larga Tamayo, Maricel Yante Naranjo.
Ng kasi sa iyong anak, pamumuhay may payak, ngunit lahat kami gayak sa pagtahak ng mga hamon ng buhay na puro alon. Tulong-tulong sa pagbangon para lang ating iahon ang lalawigan kung paraiso wala kasing
Itong si Ace Rael Sena Sore.
no ang meron tayo.
Mukhang uh, sore na lamang siya, ano?
Galing dito ng mga tao, taas noo.
Hindi natin kailangan ng politika ngayon, Ace.
Ka na,
Kailangan nating magdamayan. Malu Andrade nanunood. Happy birthday po sa ating Madam Vice President.
mag-impake ka na,
Ay, thank, thank you so much din kay Tita, kay Tito Nelson na siyang kasama nila dyan sa pag-distribute ng mga P P Es.
Pilipinas, halika, ihanda ang iyong mata sa mga tanawin kay ganda paraiso ng Katagalugan, dito ay nag-iisa. Pagtapak ko ng paa sa Kawit Port, alam ko na hampas ng tubig dagat sa buhangin at kakaibang lamig ng hangin na dumarampi, batid ko na ang pagtanggap mong ihaplos sa puso ko, ramdam kita, o bayan kong sinisinta. Ako ngayon'y nandito na sa lupain ng mga muli.
And special shoutout din kay Jason Malalad Hermosa.
Reyes sa Tambatala, kuweba natin kung saan mababatid
Sabi ni Santos Teresentas Esplana, God bless po sa inyo.
ang pasigan na kay
Pa-shoutout naman po sa mga taga-Kaganhaw dyan sa Santa Cruz.
na ng mga
Sa lahat po ng Esplana family.
pilit na
Sa may bayanan, salamat from New Zealand.
may angking tikas, ilang siglo ang lumipas, di pa rin to kumukupa. Saan man panig ng bansa, akin na tong ipapamalas. Ako'y mula sa Marinduque, ang sentro ng Pilipinas. Halika na at libutin ang isla ng may ganda nakakahalina. Mag-enjoy, magsaya, mag-impake ka na, isama.